Mga paghahanda para sa sakramento ng kumpisal.
Tahimik na manalangin. Hingin ang tulong ng Espiritu Santo upang bigyan tayo ng lakas at aminin ang ating mga kasalanan.
Pagsisisi. Pagsisihan ang mga nagawang kasalanan at ipangakong hindi na muling magkakasala.
Pangako na magbabago. Ang pagbabago ay isa sa mga tunay na pagsisisi.
Pangungumpisal. Ito ay ang paglapit sa pari at ang pagsabing ng mga kasalanan. Una, lumapit sa pari. Pangalawa, lumuhod o umupo at mag-antanda ng krus. Pangatlo, sabihin ang basbasan niyo po ako sapagkat ako'y nagkasala. Pang-apat, ito po ang aking mga kasalanan. Sabihin ang mga kasalanan. Panglima, hintayin ang sasabihin ng pari at sundin ito. Pang-anim, hintayin ang paggawad ng pari ng kapatawaran o absolusyon. Pangpito, mag-antanda ng krus bago umalis sa pari.
Panalangin sa pagsisisi. O Diyos ko, ikinalulungkot ko ng buong puso ang pagkakasala ko sa iyo. Kinasusuklaman ko ang lahat kong kasalanan dahil sa takot at makatarungang hatol. Ngunit higit sa lahat, dahil ito ay nakakasakit sa iyong kalooban, Diyos na walang hanggan ang kabutihan at nararapat na ibigin ng walang katapusan. Matibay akong nagtitika na ikukumpisal ko ang aking mga kasalanan, tutuparin ang tagubiling pagsisisi, at sa tulong ng iyong biyaya ay magbabagong buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.